Mga kababayan, meron akong ituturo sa inyo kung paano magtimpla ng napakasarap na kape. Ito po ay sikreto na binigay itong hapon na nagtitimpla na hinire ng kasaan ng amo namin dahil nagpahanap sa akin. Sabi niya, meron ka bang kilala na magaling magtimpla ng kape para may tagatimpla kayo ng kape sa trabaho? Kasi gusto ko bago kayo mag-umpisa ng trabaho, magkape kayo. Eh ito, nakilala ko ito dahil uh, galing Japan ito na napakagaling, pang all over the world yung, yung galing niya. At saka ito ay isi-share ko sa inyo.
Paano ang pagtimpla niyan?
Uh, sabi niya hindi ko daw isi-share dahil uh, napaka mahal yung pinag-aralan niya.
Tutorial, step by step.
Eh dapat daw sikreto lang yung kumbaga kung ano yung mga menu niya. Kaya ako naman, siyempre, gusto kong i-share para lahat tayo pwede nating gawing business. Ito po ay hapon no, kasama ko na to. At saka nag-aral ito sa kwan sa doon sa London, yung napakalaking university. Kaya share ko sa inyo at uh, dapat makinig kayo ha. Dapat ilista nyo talaga. Huwag kayong kukurap kasi kwan. Kuha kayo ng listahan, papel, tapos ilista nyo. Kasi uh, hindi basta-basta yung mga kwan nito, hindi just just yung yung pagtimpla nito. Kaya yun, ang una nyong step, ang unang step ay uh, yung first. Siyempre, una nga eh. Yung first step ay yung magpakulo kayo ng asukal. Tapos, kailangan meron kayo ng tsaa o kaya yung yung Lipton yan, yung Lipton. Yan, na, hindi basta-basta, hindi kung saan-saan nabibili yan. Talagang imported yan, yung Lipton na yan. Tapos, kuha kayo ng milk. Huwag yung gatas. Kasi sabi niya sa akin, huwag yung gatas. Milk, kailangan dapat milk. At saka ito, itong hapon na ito, ay alam niyo ba, sabi niya sa akin na nakadalawa akong asawa dahil sa kagalingan ko na magtimpla ng kape.
Alam ni Daddy, nakangiti eh.
Kaya kung gusto mo, ituturo ko sa iyo, sabi niya. Eh, sabi ko, ah, ganun ba? Oo, sabi niya, dapat tatlo pa nga eh. Yung isa, yung una niyang asawa ay talagang Amerikano. Yung pangalawa is uh, uh, parang Chinese siya.
Hinire namin dyan sa, sa Japan.
Pero hindi yun eh. Parang Chinese o kaya Korea. Kaya si-share ko sa inyo. Tapos pag kumulo na yung asukal, ibuhos yung ganyan. Tapos uh, uh, ilista nyo ha, huwag nyo kalimutan kasi pang all over the world ito. At saka kung gusto nyo makapag-asawa ng katulad niya, ng dalawa o tatlo. Sabi nga niya, yung dapat tatlo pa nga ang asawahin niya is uh, yung Amerikano, Amerikana na asawa niya, pinagbawalan na siya. Kaya hanggang dalawa lang muna daw. Isikreto niya na lang siguro yung pangatlo. Kaya ayun ha, huwag niyong wawalain yung listahan nyo.